Dito sa link kasi ako po, ano, ah, hindi po ako agad na fall sa business na ito kasi yung una talagang nakakita po nito ay yung mama ko na isang O F W through ads din. And yung una talaga meron tayong mga ano, bisibisihan kasi nga as bata pa, parang hindi naman tayo nakikita yung sarili natin na sa business, yung ano na, ay parang parang pang-mature, yung ganun ba, yung ganun pa yung pang pag-iisip natin. So, kakabalik-balik sa training, ayun. Ah, na-fall din tayo, lalo na nung kumita tayo sa services na, alam mo yun, four minutes of booking lang is, ayun, meron ka ng one thousand and then, hindi ka naman nag-super, ano no, nag-super effort, tapos kumita ka na naman again ng one thousand. So, uh, ano, ano, kinikilig akong palagi kapag ka, ano po, yung meron akong mga booking kasi iba din naman yung mga bookers ko. <laughs> Kasi ano, meron pa silang mga kumita ka nga sa pag-mark up mo, bibigyan ka pa nila ng ano, ng another, uh, pang, pampasaya sa iyo. So imagine mo yun, uh, kumita ka ng ganun. But iba kasi itong pagiging affiliate. Kasi po, ano siya, parang, um, para kasi sa akin, parang, ano nga, parang papetiks-petiks lang din naman ako nung una. Pero yung nagpasali talaga sa akin dito sa, ano, sa ads, so digital marketing is yung pagtitiwala ng mga mentors natin, ng mga coaches natin. No? Um, my God, may onion po yung kapitbahay, ano, hindi ko po kasalanan na naiiyak ako ngayon. So ano po, nagtiwala kasi sila na, ano, yung una po talaga is, sabi lang nila, sige na, ako na bahala sa ano, pangbayad mo sa ads. Basta gawin mo lang siya. Sinabi ko, bakit hindi ko gagawin ito? Eh, nagtitiwala yung mga tao sa akin. Pinupustahan nila ako eh. Tapos ako, hindi ko pupustahan yung sarili ko. So, yun, ginawa ko na siya. Iba pala siya pag, ano ka na, may tiwala ka sa sarili mo na gawin siya. Hindi po gaano kalaki po yung umiyak na talaga. Sabi hindi iiyak. Iba siya na ano, gawin mo siya ng mahal mo siya, tapos ano yung may nagtitiwala sa'yo. Kasi po, nung pag-ads na, alam niyo po, five days lang po ni-run yung ads. Tapos, imagine mo, ano lang siya, five days ni-run, pero grupo kayo eh. Hindi ka nag-iisa. Kung gagawin mo man siya, hindi ka talaga mahihirapan. Imagine, five days, less than eight hours lang po, less than ten hours sabihin na natin. Tapos hindi pa collective effort yun, kundi, uh, eto, tatawagan mo si ganyan ng ilang minutes lang naman. Oh, kinita ka ng three thousand po. Hindi po yan isang day. Less than ten hours, kinita mo yung three thousand.
Imagine mo yun, kung dito po sa amin, four hundred twenty po yung minimum, kikitain ko po muna yun ng six days. Bago po ako makakapag three thousand, meron pang bawas yun ng mga benefits, so yung three thousand. Pero yung ano ko kasi talaga, yung uh, pinaka-point ko sa three thousand na yun, hindi lang siya basta three thousand. Kasi ano siya eh, yung parang bang a chance siya ng mga coach natin, yung bang naki-progress talaga siya, progress siya na ngayon kumita lang ako ng three thousand, alam ko start na to kasi next time hindi na three thousand to. Imagine, kikita ka ng katulad ng naririnig natin ngayon, from three thousand kikita ka thirteen thousand, thirty thousand, fifty thousand, six digit. So imagine, para sa akin ito parang ano siya eh, yung, yung bang parang um, hope na siya ba? Hope na siya nga, ah, kumita ka ng three thousand. three thousand yun, girl! four twenty. four twenty ang minimum. Bakit hindi mo gagawin ito? So sa mga ano po, sa mga uh, partners natin dyan, yung mga coaches po natin na pumupusta sa atin, nagbibigay ng oras, pinupush tayo, yung balik nun talaga is more than the ano, the efforts talaga nila. Yung parang para sa atin talaga lahat. Hindi mo masasabing para sa kanila yun. Parang ano, one hundred percent iyo po talaga yun yung sa ikabubuti mo po. Kaya po ano, sa mga <laughs> ano natin, mga partners natin, actually madami pa akong i-share pero tinitingnan ko po yung oras. Ayan lang po talaga. Simulan na, simulan na po natin yung ano, kasi hindi na ako lang yung kikita ng three thousand, kayo na po yung kikita ng three thousand sa susunod. Ayan, thank you po Ma'am Mariel. Sorry po, umiyak ako.